Mga buddy, ginagawa yung kalsada. Ngayon, bubuhatin natin yung ating parcel. Ang bigat pa naman ito mga buddy. Ano to eh? Nasa twenty kilos ito. Ayoko anong laman na rin. Bigat pa naman. Ah. Mga buddy, buhatin natin tong parcel. Nasa twenty kilos ata ito mga buddy. Ginagawa kasi yung kalsada dito mga buddy. Oh. Ngayon, maglalakad tayo. Pwede, pwede, pwede na kumapak dito kuya. Kuya, pwede na. Pwede na. Yan, apak tayo. Bagong gawa dito kasi yung kalsada mga buddy. Maglalakad tayo ngayon. Kaya dun po, kay Magnaye pa. Ang layo nung kay Magnaye mga buddy, doon pa sa dulo. Ayun oh. Oh, dito na oh, dito kasi daan eh. Ngayon mga buddy, bubuhatin na lang natin. Ang bigat mga kabady, grabe. Wala pa naman ako agahan. Pero okay na rin yun. Kaysa may laman yung tiyan ko. Yan. Siyempre, bagong gawa lang yung kalsada, kasi semento lang kahapon. Hindi pa daan, hindi pa pwedeng daanan ng motor mga kabady. Ayun oh. Ang bigat. Grabe. Mababali yung mga buto ko eh. Mahalaga, madala natin. O, tama masama niyan mga kabady, baka cancel pa. Pagdating natin doon. Dala-dala na naman natin siya pabalik. Oh, bigat. Baba ko muna. Ah. Uh, grabe. Yan, takbuhin na natin mga kabady. Yan, malapit na tayo mga kabady. Uh. Ako, nakalock pa yung pinto, mga yung gate, nakalock. Yung nakala ko, nakalock yung gate nila. Yan mga kabady, yung gate nila. Ayan. Saradong sarado. Na-deliver na natin. Binigyan tayo ng tip ni ate. forty pesos. Salamat ate. Binigyan tayo ng forty pesos dahil uh, nagbuhat tayo. Salamat ate sa tip. May pang merienda na ako. Pero hindi ko bibili ng merienda. Bibili ko ng tinapay sa aking ano, anak mamaya. Pag nadagdagan yung bibili ako pizza mga kabady. Yung one hundred plus para may pasalubong naman ako sa kanila mga kabady. Lakad na tayo mga kabady. Hindi lugi mga kabady, may tip. Laking tulong na rin yung forty pesos mga kabady. Yung kahit naglakad ako ng malayo, sulit. Pero okay lang naman kahit walang tip mga kabady, trabaho ko naman yun eh. Hindi naman tayo nagdi-deliver dahil lang sa bibigyan tayo ng tip. Siyempre, salamat na rin mga kabady. Unang-una sa Diyos, siyempre. Binigyan tayo ng tip na forty pesos. Thank you, ate! Yan, dito naman tayo magdi-deliver sa second floor mga kabady. Hello po! Manghihingi po ng konting tulong. Pakain lang po. Nandiyan po si Madam Ganda. Si Madam Pabiliar. Ako, sarap na kinakain ni Madam ha. Yan mga kabady, mga mga. Nagsasarat na ulit.
Yan, magaganda natin mga ano, customer, mga kabady, oh. Yan, nailapit ko daw mga kabady. Magandang umaga, oh. Ang kapal na mukha, pumasok na tayo dito. Yan si Madam, si Ma'am Jenny, oh. Lapit, lumapit daw tayo mga kabady. Si Ma'am Jenny, ah, mali pala. Joke lang, madam. Hi ka naman, madam. Okay ka sa video natin. Kasama sa vlog yan, madam. Grabe yung dinilibera ko, mga buddy. Nagalit. Gawa kasi ano, mga buddy, yung kanya daw parcel kulang ang laman. Eh, hindi ko naman alam kung bakit kulang ang laman nun. Siyempre, di-deliver lang tayo, mga buddy. Siyempre, galit na galit si ate dahil binebenta niya daw yung parcel, mga buddy, tapos kulang. Nakaka... Ang masama kami mga rider na pagbibigtangan. Siyempre, mga kabady, hindi natin maiwasan na nangyayari yun. Minsan kasi yung mga parcel bukas na bago pa namin dalhin sa mga customer namin, mga buddy. Siyempre, te-tape namin yun. Tapos sasabihin nila na pinapakalma namin. Eh, hindi naman, hindi naman namin gawain yan, mga buddy. Kahit sa mga kasama ko rider, mga buddy, hindi sila nangingilam ng mga parcel. Meron lang talagang dumarating, mga buddy, na sira na yung mga plastic. Pero never kami mangingilam, mga buddy. one seventy-one. Oh, sige, sige. Nakakalungkot, mga buddy. Nakakalungkot naman, mga buddy, pag gagayon, napapagbigtangan tayo. Tayo na nga nagdadala ng parcel nila, tapos mapagbibigtangan pa tayo. Ano? Wala tayong magagawa, mga buddy. Siyempre, hindi maiwasan niya. Meron kasi silang order, tapos kulang ang laman. Eh, masisisi tayo kahit di natin kasalanan, ano. Pero, siyempre, paliwanag natin ng mga maayos para hindi tayo mapagalitan. Ang mahalaga, mga buddy, hindi natin binubuksan yung parcel nila. Yun ang importante. Kasi, pag nanakaw na rin yun, mga buddy. Sa mga nangingilam ng parcel dyan, no? Maawa naman kayo sa mga rider. Kawawa-kawawa naman yung mga rider na napagbibigtangan. Yeah, deliver na naman tayo, mga buddy. Ah, bali, nagpahinga ako sa bahay kanina. Umuwi ako, mga buddy. Natulog muna ako. Pre, magandang ano, hapon kay Christine. Uh, dami niya na, bawasan natin. Ay kuya, parcel na one sixty-one lang ho. Madami pa tayong parcel, mga kabady. Hello! Hello, baby! At may pasa si baby, ha? Balat, ah, balat lang.
Kanino yan?
Eh, ano po, Ma'am Iralyn?
Ay ra!
Iralyn ba yun? Iralyn? May kilala ko kayo dito, ano, Gibara? Berilio? Wala, Iralyn. Dito ang Iralyn. Ma'am Iralyn, oh. Binibigay ko para sa inyo, madam, oh. Uwi na kayo, huwag na babalik, ha? Pameriendahin nyo na na yan, ha? Magbigay na kayo ng ano, drinks niya.
Shout out nyo kami.
Ah, salamat. Thank you.
Ingat po kayo.
Oo. Salamat.
Kapagod na mga kabady. Ah, hapon na. Nakakatamlay na mga kabady. Wala pa tayong ano eh. Dami pa parcel mga kabady.
Ba?
one ninety tore.
Pati nga. Ano pangalan?
Ay, sa clue.
Ito yung ano, yung damit na bukas mo na ano.
Yung Syra, inano ko na. Yung ano, Ira.
Kuya, bukas mo na i-deliver.
Ay, hindi ate, hindi ko na madideliver yan.
Wala pa akong ano, bukas pa ang pang Ay, ay, kunin ko na lang doon sa ano, pick upin ko na lang.
Hindi. Yung Ira, nakailan na. Hindi niya mapipick up yun, hindi niya pupuntahan ata.
Pinupuntahan ko to ha, ang, ang lang carrier ko dito lagi yung payat.
Gawa yung kay, ano, hindi niyo na rin kinuha, yung kay, as, ano, Ira ba yun?
Kanino?
Grabe mga buddy. Ang layo na nilakad ko tapos hindi na makukunin yung parcel. Nung nakaraan, ganun din. Hindi rin nila kinuha yung parcel. Nakakayamot na eh. Lagi pupuntahan daw, pipick up, hindi naman kinukuha. Nakakabagot yun mga buddy. Nakailang deliver na ako dito mga buddy, hindi na limang beses. Kaya sa susunod mga buddy, pag may parcel sila, hindi ko na talaga dadalhin. Suko na ako. Hindi naman kinukuha mga buddy. Nakakapagod lang. Eh, dala ka ng dala. Ang layo pa ng lakarin ko dito oh. Ang layo na nga nalakad ko dito yan eh. Siyempre, hindi man makapasok yung motor, ginagawa yung kalsada. Tapos hindi kukunin, ano, nakakayamot naman mga buddy. Lagi na lang kayo. Sana sa ibang mga customer, ano, sa mga dinidelivery namin eh, ano, huwag naman ganun. Huwag naman sanang gayahin na nila ng iba. Kawawa kami mga rider eh. Ay, nako. Pagod ka na nga sa paikot-ikot. Tapos yung parcel hindi kukunin dahil walang pambayad. Eh, hindi naman natin, hindi naman kasalanan ng rider. Uy. Uy. Hindi naman kasalanan ng rider kung wala silang pambayad eh. Eh, syempre, ilang beses na akong dala na dala ng parcel doon. Tapos hindi naman kinukuha mga kabady. Nakakalumbay naman pagkagayo. Eh, pauli-uli ako doon. Dapat sana sila bago ano, dapat pag-order po sana kayo, no? May pambayad, naka-ready na. Hindi yung order ka tapos wala ka nung pala pambayad. Hindi kawawa yung seller, padala na padala ng parcel mo. Na in-order mo, hindi mo kukunin. Hindi lang pati mga seller ang nadadali. Pati kami nadadamay. Hindi kawawa naman kami mga rider. Ay nakaka-perwisyo na eh. Grabe naman talaga. Naku, wala pa rin dito yung dideliveran ko. Kumiya. Ah, nandito na. Ah, nandito na. Kuya. Parcel po, Orlando Kumiya po.
Orlando Kumiya? Magkano?
Check lang po. Hello mga buddy. Hapon na. Marami pa rin tayo parcel ngayon, no? Ah, nasa sampu pa yung dideliver ko mga buddy. Alas sais na ng hapon. Dami kasing parcel ngayon mga buddy. Salamat po. Ah, okay na po. Isukli niyo pa sir, dos.
Nandito pala kayo. Thank you, sir. Salamat po.
Bago kang rider?
Opo. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Yo, mga kabady. Gusto ko na umuwi. Kaya lang eh, kailangan mapaubos ko po tong parcel, mga kabady. So hanggang dito na lang muna yung video natin, mga kabady. Ingat kayo. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye.